Isang magandang umaga po mga guys. Ang ipakikita ko po sa inyo ngayon ay isang uri ng gulayin na kung tawagin po natin ay kangkong. Ito po ay napakagandang gulayin, hindi lamang po isang uri ng pagkain. Ito po ay nakakatulong sa ating katawan. Maganda po ang benefits nito. Ito po ay nakakagamot, nakakapagpalakas ng ating immunity ng katawan. Marami po itong dala na masasamang enerhiya sa ating katawan ay maaalis nito kapag po tayo ay perming kumakain nito mga 3 beses po sa isang linggo na tayo ay nagtitik na kumain o magulay po nito. Ito po ay itong kangkong, siguro po ay alam ito ng marami. Tingnan niyo po mga guys, yan po. Hindi lang po ang ulam o ano, ito po ay magandang maganda sa number 1 po ay sa ating tiyan. Ito po ay nakakapagdiskarga ng ating mga acidic o ano man hong masamang nakapaloob sa ating tiyan o sa ating stomach. Bilang isa po na nakasubok na nito sa may mga masasama po ang tiyan o ano man ho ang sa katawan, try nyo po ito at isa po itong napakaganda, napakagandang benefits po sa ating katawan. Yan nga po, simpleng pangulam pero maganda ang katutunguhan po ng ating kalusugan. Sige po mga guys, hanggang sa muli po. Sana po itry nyo ito.